Magandang gabi mga ka-Discover. Ngayong gabi, samahan niyo ako sa isang paglalakbay sa mga lugar na kilala, hindi lang sa ganda, kundi pati na rin sa misteryo at kilabot. Dito sa ating bansa, marami tayong mga kwento ng kababalaghan na pinagpapasapasahan sa bawat henerasyon. Mga kwento na nagbibigay kilabot sa ating mga batok at nagpapatanong kung totoo nga ba ang mga ito. Samahan niyo ako at ating alamin ang katotohanan sa likod ng 10 nakakatakot na lugar sa Pilipinas. Humanda na kayo mga ka-Discover, dahil baka hindi lang kayo matakot, baka hindi na rin kayo makatulog. Unang-una sa ating listahan, ang Balete Drive sa Quezon City. Kilala ang lugar na ito dahil sa mga kwento ng isang babaeng nakaputi na nagpapakita sa mga motorista tuwing hatinggabi. Sunod naman, ang dating ospital ng Clark Air Base. Dito, usap-usapan ang mga boses at kaluskos na naririnig kahit walang tao. Totoo nga kayang may mga kaluluwang hindi matahimik sa lugar na ito? Sa Baguio City naman, matatagpuan ang Diplomat Hotel. Isang abandonadong hotel na may mahabang kasaysayan ng katatakutan. Mga anino at kaluskos ang madalas na nararanasan dito. Ang Manila Film Center, isang lugar na sinasabing pinamumugaran ng mga kaluluwa ng mga nasawi sa trahedya noong ginagawa pa lamang ito. Totoo kayang may mga hindi matahimik na kaluluwa rito? Susunod naman, ang Fort Santiago sa Maynila. Dito, marami ang nagsasabing nakakakita ng mga sundalo at bilanggo na biktima ng kalupitan noong panahon ng digmaan. Isa pang tanyag na haunted house sa Baguio, ang Laperal White House. Maraming kwento ng kababalaghan ang bumabalot sa bahay na ito. May mga nagsasabing nakakakita raw sila ng mga multo sa loob nito. Sa Corregidor Island naman, usap-usapan ang mga kwento ng mga sundalong Hapon na nagpapakita raw tuwing gabi. Totoo kaya ang mga kwentong ito? Ang Ozone Disco, isang lugar na ginimbal ng trahedya. Hanggang ngayon, marami ang naniniwala na may mga kaluluwang hindi matahimik sa lugar na ito. Sa Camiguin naman, matatagpuan ang Sunken Cemetery, isang sementeryo sa ilalim ng dagat na talaga namang nakakapangilabot. Ano kaya ang misteryo sa likod ng lugar na ito? At panghuli, ang Bahay na Pula sa Bulacan. Kilala ang bahay na ito dahil sa mga kwento ng torture at pagpatay noong panahon ng Hapon. Totoo kayang may mga kaluluwang hindi matahimik sa lugar na ito?
Mga ka-Discover, yan ang 10 nakakatakot na lugar sa Pilipinas. Naway hindi lang kayo na-entertain, kundi natuto rin kayo ng unting kasaysayan ng ating bansa. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa iba pang mga videos tungkol sa Pilipinas. Hanggang sa muli, mga ka-Discover, at sana, hindi kayo dalawin ng mga multo mamaya.